Bakit, sir? Anong problema?
Eh, mahina ang baterya eh.
Baka naman hindi sa ito.
Duda ka ba sa akin?
Sinabi ko na nga ba eh, nasiraan na naman tayo. Kaya pala kanina pa ako nag-aantay, namuti-muti na yung mga mata ko. Ikaw kasi sinabi ko sa iyo noon pa, bumili ka na ng bagong battery. Ano, dahil sa kakuriputan mo, ayan na pala natin, nasiraan tayo, at hindi mo man lang inisip yung mga anak natin. Kawawa naman sila. Ano kaya kinakain nila ngayon?
Magtulak ka na!
Ano? Ako na naman? Sobra ka na. Ayoko na.
Huwag na ho, misis. Sumakay ka na lang. Ako na ho magtutulak.
Oh, mabait naman pala yan eh.
Ha? Kakaya eh. Hindi, wag na lang.
Hindi, okay lang ho yun.
Ah, okay lang?
Okay lang ho.
Sige na nga. Salamat ah.
Oo. Kaligayahan kong tumulong.
Uy, especially thanks to you, huh?
Boss, tulak!
Salamat ah! Konting-konti na lang!
Pare, bakit?
Pare, tulak natin.
Tulak ba?
Ah, sa likod ng tulak, pare!
Oo.
Diretso! Diretso!
Bilisan nyo!
O, sige.
Uy, oh! Kotse natin yun ah!
Oo nga, no.
Brad, thank you!
Sige, wala ka naman.
Sige.
Salamat!
Hoy, kotse ko yan!
Hoy!
Hoy, kotse ko!
Oh.
Ha?
Bakit ho?
Bakit o?
Kotse ko yun eh, tinulak niyo pa!
Habulin natin!
Dali!
Hoy, kotse ko, balik mo yan!
Hoy!
Bakit hinayaan mong kunin ng carnapper na yun yung kotse ko?
Sir, akala ko sa kanila eh.
Ano sa kanila? Sa akin yun! Kotse namin yun!
Amin yun! Amin yun!
Sir, siya kasi.
Santos para kay Hudlo!
Toast! Toast! Ayos!
Bagong miyembro ng Cannibals at bagong magkakahon!
Oh. Mm.
Tata Kanor, bakit magkakaon ng tawag niya sa akin?
Alam mo kasi, yung Lancer nung araw, model eighty eighty-three, box type yan eh. Ang tawag niyan kahon. Ngayon, tinawag ng mga carnapper, kahon. Eh, gaya nung tinira mo.
Tama.
Kaya nga hindi na kami tumitira ng ganun eh. Kasi luma na yung box type na yan.
At ang isa pa, Hudlo, bilang kinikilalang pinaka-leader ng grupong ito, meron akong batas na pinapatupad.
Ano yun?
Ang kilalanin muna kami. Kasi hindi mo pa kami kakilala eh.
Hindi mo pa nga kami kilala.
Ako nga pala si Kinky.
At yan, si Bunso. Kapatid ko yan. At yan ang pinakabata sa grupo. A- Alam mo, dito na nga yan lumaki. Dati uhugin pa yan eh. Ngayon, ang laki na, di ba?
Ako naman si Komang. Junior Komang.
At ako si Vic Hangin, pare. At your service.
Pare. Ooh.
Boji, pare.
Hanggang, hanggang sa huling bala! Walang, walang iwanan!
Te, susunod na lakad, sama niyo naman ako. Lagi na lang ako naiiwan dito eh.
Ano matutulong mo? Minsan nga lang dumekot ng mansanas, nahuli ka pa. Kotse pa kaya mapipitik mo?
Hudlo, pambihira ka naman, oh. Gagawin na lang yata ang tansan yung kinuha mo, eh. Magbabakal na lang ang makikinabang dun, eh.
Pagtiyagaan nyo na lang muna yan. Sa susunod, modelo na. Wala pang plaka. Hindi pa sinasayaran ng alikabok ang kakatukin natin.
Saan tayo ngayon kukuha niyan? Sa showroom.
May utak rin pala.
Tayo!
Ano ba hinihintay nyo?
Sinabing tayo eh!
Sige na!
Sir, maawa kayo!
Tayo! Tayo na!
Lahat na may tama, ugasan doon!
Sir, wag! Maawa kayo, sir!
Ano, kumilos kayo!
Sir! Wala na akong marinig! Sir, maawa naman kayo.
So, ba't buhay pa yan?
Ewan ko dyan, sir.
Dapat kanina pa yan eh. Siya raw yayari.
Gulpihin na lang natin to, sir.
Patay sa bugbog!
Bakit ba? Inaawat ka lang eh.
Kasi kailangan ng testigo eh. Kaibigan mo ba yan? Pag nagkasuhan na, walang kaibig-kaibigan. Ulitin mo nga yung baril mo. Baka mo na.
Sir, hindi ko kaya eh.
Naman. Para ka naman pelikula eh. Drama. Yeah. Baka kasi magtuloy-tuloy yung sakit mo sa utak eh. Mapunta sa daliri. Baka mo na.
Sinabing kill eh. Sige!
Sir! Huwag niyo akong papatayin! Parang awa niyo na po!
Sir, paano to?
Sir! Sir, huwag! Maawa kayo, sir!
Kosa. Sorry ah.
Sir, huwag niyo akong papatayin! Kaya! Ayoko pa akong mamatay! Parang awa niyo na!
Para may kulang sa istorya. Puro kontrabida yung tumba eh. Kailangan may bida matumba.
Sir! Sir! Huwag mo akong patayin, sir!
Huwag, sir!
Hirap naman ito.
Loyal naman ako sa'yo, sir, ah! Huwag mo ako patayin!
Baka mapanaginipan pa kita eh.
Maawa ka sa akin, sir! Bagong panganak ang asawa ko, sir!
Joey!
Kasama niyo ako! Pati ba naman ako ihuhulog niyo?
Huwag nga pamatay dito.
Pare! Sir, maawa ka sa akin, maawa ka! Pare! Pare!
Pare mo nga pala yan, oh.
Pare, pare, wala yung...
Men, wait for my signal. Buddy, ba't di pa natin putukan?
Carino! Withdraw! Baka patibong lang yan! What are you waiting for? Move! I said move!
Move daw. Follow me. Ba talaga dating?
Sir! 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 Sir, mabuti pa sir, magbangka na lang kayo.
Mabilis ang bangka namin, sir.
Oo.
Sir.
<laughs> Oo,
O ano, magbangka na lang tayo? Yun ang pinakamabilis na daan eh, papunta sa kampo namin.
Ikaw talaga, oh. Bakit akong tatanungin mo? Ikaw nakakaalam nun.
Ayun, thank you, sir. Thank you, sir. Dadalhin ko na yung bag niyo, sir.
Halika na.
Ma'am, Dito, ma'am.
Dito po. Buddy, wala pa rin si Willie, ah. Hapon na. Ano oras na ba, buddy?
five forty-seven na, buddy. Kalahating araw na siyang nawawala.
Dapat eh, na pa narito yun, ah. Masyado kayo nag-iisip. Nagpa na yun. Kayo naman, eh.
Gary!
Yes, sir. Sir.
Rumadyo ako sa headquarters at ang sabi, dumating nga daw dun si Willie kasama yung asawa kaninang umaga. Pero umalis din daw kaagad. Babalik na raw dito sa detachment pero hapon na, wala pa.
Teniente siguro kasi hindi nakatiis. Baka nag-check-in na ron sa bayan. Ang daming hotel sa bayan, eh.
Ganun ba? O eh, kayo mas magkakasama dito ng matagal. Kayo mas magkakakilala rito. O sige, we'll just wait for further instructions. Dismiss.
Yes, sir.